Antingero ng Cavite.
Magmula sa kasaysayan, tara at kilalanin ang agimat at may tangan.
Antingero ng Cavite.
Magmula sa kasaysayan, tara at siya sa atin ang lihim ng karunungan. May ilan ng katanungan kung saan ba nagmula ang agimat ng Cavite na hindi mawawala sa kasaysayan. Iba't ibang may tangan, mga kilalang pangalan sa larangan ng antingan.
Kahit baliktaran mo yan.
Ang bigat.
Bigat talaga niya. Baliktaran mo, makita na.
Dalawang kamay pa, no? Dalawang kamay pa, no?
Ayan. Ito yung dahon.
Ayan, dahon niya, oh. Ayan. Yung pinaka-leaves niya, ayan, oh, dahon po yan, oh. Para maniwala ko rin.
Ito, pwede na yan.
Ang bigat.
Bigat talaga.
Ayan, oh. Dahon. Dahon na naging bato. Umpukan to ng dahon, no? Original, no? May butas siya, no? Lagusan to, no? No? Lagusan, no? Hindi na.
Ayun, hindi nagpapatulog sa akin.
Bahay to. Bahay to, no? Ayan, no? Ayan, no? Ingatan mo to.
Ayan, paramdam mo dyan.
Ito, malakas yan. Bahay yan. Diyan pala na mo. Sabi ko nasa gilid, eh. Diyan pala yun. Tapos, ito, ano to?
Ayun yung kasi ano, apo ni Manero. Yan talagang tunay na libon na ano, kahoy.
Saan mo na to?
Ay, tunay na libon na ano, na bao.
Malakas to.
Kasa ng ano,
Pang sumbalik to, eh.
ano ni Manero yan yung apo. Apo ni Manero ng Ilaga.
Manero.
Search mo, si Manero yung kumakain ng utak.
Oo. Ah, siya nag-ano nito. Ay, siya lumimos.
Ayan. Ako lumimos dyan. Kaso yun yung kasa niya.
Ito yung pinakakasa niya, no? Manero.
Makita mo naman eh, libon yan. Kahit sa ano, kahit sa anggulo, makikita mo libon yan.
Oo. Kumbaga, inanuan, pinatungan niya lang nito, no? Pangontra to, eh. Ito, itong pula na to.
Saga-saga yun.
Oo.
Ayan.
Hallelujah.
Bisaya.
Oo.
Pangkasahan, no? Tapos, eto yung pinakita mo sa akin, no?
Yan. Yan yung baga.
Eto yung sinasabi mong pares tayo ng bato, no?
Yan o. Yan yung Mindanao lahat yan.
Saan mo naman nilimos, no? Mindanao. Ang tindi, no? Purong kalikasan, no? Tapos yung ilalim niya, salsagan.
Kalsagan.
Naalog to.
Hindi.
Ah, ano lang siya, no?
Normal lang.
Tapos, ino to, so, sinag-araw to.
Sinagara.
Sinag-araw na nilagyan niya ng bato omo.
Bato mo.
Na maliit, no? Tapos ginawa niyang cross. Kala ko libon, eh. Libon na ano.
Ito, tigong bibig, tigong bibig.
Oh, ito, oh. Yung tipong hindi makakapagsalita.
Yun.
Ayan yan, eh. Ayan. Ganda, no? Tapos meron siya nilagay rito, no?
Sikretong ano yan.
Hindi ko alam kung anong mutya to.
Sikretong kahoy yan.
Oh, sigaret ng kahoy. Ang tindi din, no? Kaya lang, ayusin ho natin para... Yan. Tapos, ito yung mga beads na, no? Yung mga pre, ito yung mga pre.
Yan. Ayan yung ano,
Pandakaki.
pandakaking
Pre na lang to, no?
sa Banahaw naman yan lagi.
Oh.
Yan.
Panipit. O, tipong ano.
Charging stone yun. Yung charging stone ko yung ano. Yan, pili ka lang dyan kung ano.
Ito, no? Iba rin to.
Pili ka lang dyan kung ano.
Iba rin tong ano, no?
Ayan yung tinatawag na Genetri na Rudraksha.
Ito yung sinuot na ano, no? Ginagawang pang chakra.
Yan. Mantra.
Binibids, o, pang mamantra, oh.
Mantra.
Bihirang-bihira din yan, pero ayos din. Tapos, ito na yung binuo na pang chakra.
Ayan yung mala, ano, mala beads.
Na ginagamit pang ano.
Yun. Mala beads kung tawagin.
Yun, no? Tibay, no? Ah, ito pala binigay mo kay tatay ko, no? Hindi. Okay, ano natin, doble natin. Ayan. Tapos, ito yung iba't ibang uri ng...
Bato.
Kaya mong isa-isahin yan?
Oo, kaya ko yun.
O, ito ano to?
Ayun, ano, Ruby Suicide.
Ruby.
Suicide.
Ruby Suicide.
Suicide.
Ah, suicide, no? Pero yung pinakita kong parang bulala ko, parang kaparehas niya rito. Ito yun.
Ganyan.
Ah, ito, okay. Ito yun.
Hindi pala ng ano, no. Pero ito yung pinakita. Ito yung sinasabi ko na kaparehas ng akin.
Yan, carborundum.
Kabaron, ano?
Carborundum.
Carborundum ang tawag dito, ano.
Yan.
Ayan, oh. Ang ganda, no.
Mm. Sa ano, hindi mo papansin kaso sa totoong ano, papansin mo yan.
Eh, ayun yung sinasabi mo na parehas tayo ng kulay. Nagi-green din siya, tsaka nagbo-blue.
<laughs> Yun, yan.
Tindi, no.
Mm.
Tapos ito yung tinatawag na Bato Ara.
Hindi. Yan yung angel quartz.
Hindi siya, ano. Ah, angel quartz. Pero ang ganda, no.
Mm.
Ayan, isa-isa natin para medyo maganda-ganda ang ano.
Mm. Quartz pa rin siya.
Isa rin siya, ito, tinatawag ba natin mutya to?
Mutya talaga yan. Kasi lahat naman ng kakaiba, tinatawag natin yung mutya.
Iba rin to. Iba rin to.
Ayan yung ano, clear quartz.
Clear quartz.
Mm.
Yun, dito, marami to eh. Kung mapapansin mo sa mga anime, meron na ito eh, no?
Yan. Yun, clear quartz talaga yan.
Clear quartz. Ito yung binabasag ng mga ML, no?
Mm.
No? Clear quartz pala tawag dito. Tindi, no? Tapos, meron siya na itong, ito, anong tawag dito?
Yan. Ang tawag naman dyan, citrine.
Hmm?
Citrine.
Citrine.
Mm. Quartz citrine. Quartz citrine.
Pero may mga kumikinang din, no? Tinatawag na ano.
Talagang ano, kumikinang yan. Kaso, dangerous nga lang yan sa paghinga natin, lalo na pag pumasok sa kamay natin.
Ah, okay. Eh, nakakaano pala to, no?
Mm.
Eh, tinatawag na nakapaminsala rin, no?
Mm.
Pero ito, hindi siya magkaparehas di tulad nito, no?
Hindi. Ruby Ceusite.
Ruby Suicide.
Ceusite.
Ah, Suicide.
Mm.
Ah, ganito pala yun. Ruby Suicide. Pero ang kinang, no?
Mm.
Kaparehas ba ito nung ano? Nung pinakita ko nung sa ano? Iba, no?
Hindi. Kaya alam ko yung bato ng pinakita mo.
Iba. Oo. Ayun, no? Ang kinang, di ba?
Mm.
Ang tindi ng ano, oh.
Mm. May aura yung kanya.
May aura, oo, totoo yun. Tapos, eto,
Cluster quartz.
cluster quartz.
Oh, yun.
Cluster quartz. Pero iba din yung para siyang diamante, no?
Mm. Yun.
Para siyang diamante kung ituturing mo na ano.
Mm.
Tsaka para siyang castle, oh.
Mm, yan.
No? Para siyang castle, eh, no? Ito pala yun. Tapos sa ilalim niya, para siyang semento lang, no?
Mm.
Talagang pinaktipakan, no?
Mm. Pinapakan.
Ito, sinasabi nilang tawas. Pero ano tawag dito?
Clear quartz.
Clear quartz.
Clear quartz yan.
Ah.
Ano to, nalulusaw?
Hindi, hindi. Ayan na yung ano, nilagyan na ng mga gamot para umapaw yung ano niya, yung pagkaputi.
Clear quartz pala tawag dito. Pero ito para siyang bato, no?
Yan.
Bato.
Ang tawag naman dyan, agarwood fortified stone.
Agarwood Certified Gold.
Fortified.
Yun yung tipong naging bato.
Yan.
No?
Fortified stone na agarwood.
Naging kahoy siya na naging bato.
No, no.
Anong tawag dito?
Agarwood fortified stone.
Ito tinatawag nila mutya o tinatawag na pangkabal, no?
Yun.
Karamihan dito yun eh, sinasama nila sa palaman sa bao, no?
Yun, yun.
Ito pala yun. Na binibili din, no? O nililimos ng iba. Pero ito may kakaiba din to.
Lapis lazuli.
Lapis lazuli.
Lazuli. Oh.
Lapis lazuli. Bakit naging lapis lazuli to?
Ayan yung sinulat ni Enoch dun sa ano niya. Sa yung parang ano, nakalimutan ko na to eh. Yung ano ni Enoch na dun sa ano, sa tablet niya. Yan yung ano, lapis lazuli na sinulat niya.
Lapis lazuli.
Tingnan mo yung mga gold dyan.
Ginawa niya tong chalk.
Yun.
No? Ginawa niya tong chalk para makasulat ng ilang mga orasyon, no?
Hindi, ayan talaga yung ano, yung tablet.
Ah, yung pinaka-tablet niya mismo to. Yung mismo pinagsulatan niya.
Yan, no.
Ang tindi din, no? Iba-iba.
Tingnan mo yung mga gold dyan. Ayan, lihitin mong gold dyan.
Oh, may mga. Ito, gold na hilaw.
Hindi, lihitin mong gold dyan.
Gold talaga siya. Ang tindi, no? Oo nga, no? Ang kinang, oh.
Kahit ipatest mo yan, totoong gold yan.
Gold talaga to.
Oo.
Ah, okay. Tapos dito nakaano yan kasi may salansan po yan. Tapos ito, tinatawag pong,
Yeah. Ayan, tinatawag na, nakalimutan ko na tawag dyan eh.
pero isa rin tong mutya, no?
Mutya rin siya.
Para siyang ano, no?
Parang ammonite ang tawag dyan eh.
Oo.
Nakalimutan ko na eh. Ammonite.
Pero iba, ano?
Kakaiba. Mutya rin talaga.
Kakaiba, oh. Mutya rin talaga. Ang ganda. Oh. Kung susuriin mo, may mga tagpi siya. Tapos dito, ito yung sinasabi kong parang bulalakaw, no?
Ayan naman yung tinatawag. Ayun.
Pero sa tingin mo, bulalakaw to.
Yan ang tinatawag na prophecy stone.
Prophecy stone. Ah, okay.
Na kung tawag sa Tagalog ay batong ano, kuyukot.
Ano to? Matagal na sa'yo? Years na rin, ah.
Ramdaman mo.
O, di, matagal na rin eh. Para siyang ano, puso na ano, di ba? Ayun, no?
Inano sa bunga.
Ah, oo. Para nga siyang bunga eh, tutuusin eh. Tapos, ito naman.
Ayan yung bato na naging bakal.
Bato na naging bakal.
Ang tawag dyan sa English, hematite.
Hematite. Bato na naging bakal.
Tindi, no? Tindi ng mga gamit mo, ah. Oh? Kung susuriin mo, maigi. Ito siya, no? Ito yung pinakabato niya, no?
Yan, oh.
Tapos naging bakal yung paligid niya. Tindi, ah. Galing. Tapos, ito naman,
Ayun tinatawag na strawberry quartz.
strawberry quartz. Oh, okay. Para sa yung ano, no? Pinagtipakan sa loob ng kuweba.
Yun.
Alam mo yon? No?
Yan, yan.
Ang galing. Ito pa. Ito.
Ayun tinatawag na tiger's eye.
Tiger's Eye. Bakit siya naging tawag na Tiger's Eye?
Gemstone na tiger's eye yan. Yan yung ano.
Ah, gemstone na Tiger's Eye. Pero para siyang gold, no? O, gold talaga siya.
Hindi yan gold. Talagang ano siya.
Kulay niya lang, no? Ayun, tinakpan siya ng ano, no? Tinakpan siya nito.
Ayun yung naturaleza niya.
Ang ganda ng kulay, oh. Oh. Kumikinang siya.
Yung tatawagan mo talaga, mutya talaga. Kasi may aura eh.
Oh, mutya talaga yan. Pwede sa bao yan. Ito, ganun din, no? Ito yung may kahalo na pinakita mo sa akin na pares tayo, no?
Ayan yung ano, bloodstone.
Kaso nga lang, puro yun, no? Ito hindi, no?
Yan yung tinatawag na bloodstone gemstone.
Bloodstone, gemstone. Ayos, no? Oh. Pangkabal. Tapos, ito.
Yan.
Yan, ito naman tawag.
Yan.
Ay, sorry, sorry.
Yan. Okay na. Yan naman yung tinatawag na citrine.
Citrine.
Oh, for money and business.
Ah, okay. Pang ano to? Pang alina to, no?
Yun.
Ang ganda, no?
Yellow citrine.
Yellow citrine.
For money and business.
Tapos meron siyang, ito, pansinin sa akin to eh.
Blue kyanite.
Blue kyanite.
Kyanite.
Ah, kasi may mga ano siya, no?
Yan. For protection din yan.
Hindi na mga gamit, no? Tapos ito,
Ayan naman yung ano, red jasper.
red jasper.
For protection din yan.
Oh, nahahaluan siya ng green.
At saka yung ano niyan, yung birthstone niyan ay ano, January.
January. Ang galing, no? Tapos, para tong uling na naging bato, no?
Ayun naman tinatawag na Shungite.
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 Ah, Shungite.
Shungite o Shungite. Yan.
Kinuha to sa salita ng mga Korean o hindi?
Ano yan sa China? For electric magnetic force.
Ah, sa China, oh. Ibig sabihin dumidikit.
Hindi, hindi.
O talaga nagpapadikit.
Pangontra lang yan sa electric magnetic force.
Puro chargeable, no? Pang chargeable siya.
Tapos ito, ayun oh, Sodalite.
Sodalite.
Itong sodalite na to, para saan to?
For protection din yan.
Pang-protection sa mga kulam, barang, no?
Yan.
Ay siyang humihigop na.
Yun. Humihigop ng negative.
Oo, ng mga negative. Pero ito, mas kakaiba to.
Ayan naman tinatawag na kunzite.
Kunzite.
For protection din siya.
Ayos, no? Kunzite. Ito. Nakuha na natin to eh. Di ba yung para siyang gold, no?
Yan. Lapis lazuli tawag dyan.
Oh, lapis lazuli. Pero ito, na kapag tinipak mo, para siyang ara.
Black onyx. Ay, ano, green onyx ang tawag.
Green onyx. Ayun, no? Ang bigat, no?
Kahit ganyan lang siya kalaki.
Puro pangkabal. Ang titindi, ah. Tapos, babalik ulit tayo sa... Ganon din ba yun yung kanina?
Ayan naman ang tinatawag na lemon citrine.
Lemon citrine. Iba din yung kanina, no?
Oh, iba rin.
Lemon citrine. Ayan, no? Tapos, ito. Ito naman.
Ayan naman ang tinatawag na yellow agate.
Yellow Agate.
Agate.
Yellow agate. Bato.
Ayan, bato talaga.
Na naging oh, ito.
Ayan ang tinatawag na yellow fluorite.
Yellow fluorite. Oh. Yellow fluorite pala tawag dito. Hindi ko kasi masyadong alam tong mga bato na to, kaya medyo nahihiwagaan ako. Tapos ito,
Purple fluorite. Fluorite.
Purple Fluorite.
Fluorite.
Ayun. Ayun. Ang kinang, no?
May aura eh.
May aura naman, oh. Tapos, ang haba na ito.
Ang tawag niyan, Miriam Jasper or Calligraphy Jasper.
Miriam Jasper.
Or Calligraphy Jasper.
Calligraphy. Para siyang tinagpian, no?
Kasi wala akong makikitang batong ganyan.
Oo, totoo naman. Ayun, no, nung sisila po, para siyang crystallize. Ito ang kakaiba. Ito, na ano natin to?
Wala pa.
Hindi pa, ano?
Ayan ang tinatawag na quartz.
Quartz. Para siyang bangka, no? Quartz. Ayan, no?
Mismong pinagtabasan, no?
Tinabasan talaga yan.
Tinabasan talaga nila. Ito.
Ayan din, clear quartz din yan.
Clear quartz din to.
Yung raw.
Yung pinaka-tok-tok, no?
Yan, oh.
Ayun. Oh, nasilap eh. Masilap siya. Isa to sa mga mutya na hinahanap ng ilan, no?
Yan.
Tapos, ito,
White calcite.
white calcite. Hindi kaya ito yung mga pinapakain sa mga ibon?
Hindi.
Para siyang calcite na pag tinuka-tuka, eh, nagiging calcium. Hindi, parehas lang, no?
Hindi.
Parehas lang. Ito.
Ayan naman yung red ocean, ay ano yung ocean jasper.
Ocean, ito, saan nakukuha to?
Sa dagat.
Sa dagat. Ocean Jasper. Ang galing, ah. Ayun, Ocean Jasper. Ito na.
Yan to natawag na zebra jasper.
Zebra Jasper, no? Kasi yung ano nga kulay niya nga, no?
Yan. Iba rin yan, malakas siya.
Ang galing, no? Lakas, no? Lakas niya, ah. Ito, iba rin to.
Ayan ang tinatawag na ano, na ano to? Labradorite.
Labradorite.
Kumikinang yan, iba't ibang kulay yan.
Kumikinang, oh. Pero wala yung tindi nito sa kulay nito, no? Talagang pansinin to, eh, oh. Ang kinang. Grabe. Pero parehas tayo, malaki nga lang sa'yo, no? Talagang tindi ng ano. Ito, tako pansinin to, eh. Tsaka to. Ayan.
Labradorite.